Alam mo ba na may lugar sa Bulgaria na kung saan ang mga babae ay pwede mong bilhin para asawahin? Ay natin ang lugar kung saan ang mga babae ay pwedeng bilhin para maging asawa. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-click ang subscribe at bell notification button para updated tayo sa ating mga future uploads. Tara, panoorin na natin! Ang Stara Zagora ay isang lugar sa Bulgaria na kung saan maraming tao ang mahihirap ang buhay. Ang open-air market na kung saan ibinibenta o tila inalalako ang mga babae ay nangyayari 4 na beses sa isang taon. Ang tradisyong ito ay nagsimula pa maraming henerasyon na ang nakakaraan. Dito sa Stara Zagora na kung saan idinadaos ang Roma Bride Market Event, ang mga babae kasama ang kanilang mga magulang ay tila naghihintay ng mga manliligaw na pwede magbayad ng malaking pera kapalit ng kasal na makakatulong sa kanilang kabuhayan. Ang mga babae dito ay talaga namang nakapostura, maraming make-up, nakasuot ng mga flashy jewelries o alahas, matataas na heels, at mga naka-miniskirt pa. At nakapaligid sa mga babaeng ito ay mga lalaki na kung saan ang pamilya nila ay naghahanap din ng kanilang pwedeng asawahin para sa kanilang anak sa magandang presyo. Ang Roma Bride Market na ito ay pagkakataon din ng mga magulang na magkwentuhan at magkamustahan. Bukod pa dito, ang paghahanap nila ng tamang aasawahin ng kanilang mga anak. Ang mga pamilyang nagtitipon-tipon dito sa Stara Zagora para sa bridal market ay komunidad ng 18,000 na Roma na ang tawag din sa kanila ay mga kalaidsi. Sila ay talaga namang mahihirap na mga tao sa lugar na ito. At sila ay naghahanap din na mapapangasawa ng kanilang mga anak para maibsan din ang kanilang paghihirap. Dito sa Bride Market, ang mga lalaki at babae ay tila nagkukumpulan at nagpapakilala sa isa't isa, habang ang mga magulang naman nila ay nasa background lang at nanonood. Pagka nagkagustuhan na ang mga kabataang ito, ang mga magulang na ang susunod na mag-uusap.
Ang presyo ay nagsisimula ng 2,200 euros at pwedeng tumaas ng 4,300 euros. Ngunit sa pagdaan ng mga panahon, ang presyo ay pababa ng pababa dahil sa hirap ng buhay. Ngunit ang presyo nito ay pwedeng tumaas kapag ang babae ay sobrang ganda at maraming naliligaw dito. Para sa akin, baka maging kawawa ang babae dahil pakiramdam ng lalaki ay binayaran niya ang babaeng kanyang pinakasalan. At hindi niya ito inasawa dahil mahal niya ito. So, ang pakiramdam niya siguro ay pag-aari niya ito. Naku, wag naman sana. At sana umunlad na rin ang lugar na ito.